<laughs> Wait lang.
Girls, you're weird. Okay.
Ah, ito na man.
Hello guys, good morning. Katatapos lang natin bumili ng gasol. Kasi naubusan na tayo ng gasol dito sa bahay. Dito na ngayon ng Eid Mubarak. So, nagbabaka sakali lang akong baka may bukas na tindahan ng gasol. So, ayun. Na at least may bukas. Kasi ubos na talaga. Apat na gasol, ubos. Hindi sila nakabili nung bago mag-Eid Mubarak. Buti kamo may bukas na tindahan ng gasol. <clears throat> Yan. So ito, binababa ko na sa sasakyan. Apat na piraso. Yan. So, kakatapos lang ng Ramadan. So, lahat ng mga katulong ay at least konting ano na lang, konting kimbot na lang, matatapos na rin yung paghihirap nila. Itong week na lang, tapos na. So, kasi kawawa yung mga katulong talaga, talagang bugbog sa trabaho. Talagang luto, linis, yan. So ngayon, <clears throat> yung bitbit ko na karton yan, yung ano, yan yung ginawa kong sapin dun sa sasakyan. Kasi ang dumi ng ano ng gasol yung sa baba. So ito, ay sasarado ko na tapos bibitbitin ko to sa likod ng bahay. Ito lang gagamitin ko yung ano, yung laruan ng mga bata na scooter. Yan. So ito na lang para at least hindi na ako magbubuhat. Diba? Iyon nga lang, pa isa-isa. Pero okay na rin, diba? Ay, ay. <clears throat> Yan. Eh, pa-relax-relax lang.
Ayan mga banong. So dito, hindi ko na muna pinakita doon sa likod. Yung video ko is dito na nakapokus sa harap. Yung pagkuha ko ng mga gasol. Tapos yung papunta doon. So maya-maya, kukunan ko rin ng video. Yun doon sa kabila. Kasi pag kukunan ko yun ng video doon sa kabila, doon sa likod, kailangan ko na ng tatlong cellphone siguro. Para at least doon may naka-standby din na cellphone. So dalawa lang yung ano ko, dalawa lang yung camera ko. Kaya yan, dito lang saka yung sa daan. Ito yung sa gilid ng bahay. Yan. So dalawa na. Dalawa na yung nilagay ko doon. Tapos balik na naman. Ganyan lang. Pero at least, hindi ako nagbuhat talaga. Kasi mabigat din to eh. Pag binuhat mo, talagang mahirapan ka rin. At least meron ito. So, hindi ako nahirapan. Yung plano ko nga kanina, yung gasol na to, merong gulong yan sa baba na patungan. Isa-isa. Yung apat. Yun ang plano ko. Dalhin ko dun sa harap yung patungan. Tapos, i-ano ko, itulak na lang. Pwede rin. Kaya lang, nung nakita ko tong laruan ng bata, kaya ito na lang. So, ito yung kasama kong kasambahay sa loob. Yan. Siya yung pinagalitan na bakit walang gasol. Kasalanan niya ba? Hindi naman. Pero siya yung pinagalitan. Kaya yan. Sabi ko, maram ko naman kung paano, saan bumibili ng gasol. Kaya yun. Sinabihan niya yung matanda. <laughs> Yan. So, ito na yun, yung last na gasol. Yan. So, yung isang camera, inano ko, nilagay ko na dun sa likod. Pinisto ko na dun para at least makunan ko ng video yung pagbaba ko ng gasol dun sa likod. Yeah. So, parang ano lang, ano? Parang light camera action lang. Yeah.
Ba't mahal?
Yan. So, okay na.
Mahal si Ed.
92. Di ba 23 lang?
23 ano?
20, oh, 23, 23, 23, 21.
Ano to? Ano
Ayan.
nangyari sa Earth? Siguro sa ano, gawa ng
Parang Pinas na rin.
Parang Pinas naman talaga yung mga bilihin dito. Nakakaiba lang naman is gawa ng sa real.
Check. Ha? Okay na?
Yan mga banong, bye-bye!
Okay.